Tara na.
Welcome to New Zealand.
Ano sabi mo mga ka-worship?
Pag i-post ko to, ilagay ko New Zealand. <laughs>
New Zealand is Slovenia.
New Zealand, Slovenia. Siguro, ay may nagmimina din dito ng ginto. Kasi yun oh. Alam ko nagmimina ng ginto. Yan ba ginto? Ganda oh.
Ito magbiyahe kayo kasi mainit.
Wag lang malaglag yung phone.
Got one cellphone. See you in Croatia.
<laughs>
Pagbalik na. Wait lang. Ito na lang yung cellphone ko. Pupulutin ko muna.
Baka po.
Bye.
May pupulutin lang. Yan. Wala na. Bundok na. Bundok na.
Alam mo, isang hakot lang tayo, ano, mga simpleng tao.
Tapos,
Sa Pinas, tapos nakarating tayo ng Europe, no?
mapapansin mo talaga no, yung trees na nakatanim sa gilid ng batisan.
Ha?
Except doon na tuyo.
Oo. Oo. Baka ganyan talaga nga.
Brown talaga. Anong purpose nito?
Ha?
Baka guardhouse.
Talagang ano siya, mayabong yung oo.
Europe.
Ay, hindi ka sa Gerald dyan.
Playground.
Makakadaustos.
<laughs> Playground pala to.
Mag-mission ka dito, bahay mo gano'n.
Kahit ganyan bahay mo, ganito lang.
Anong tawag dyan, ano? Service road yan.
Ayan.
Service road. Ano yung tawag na Home Along the Riles.
<laughs> Along the Riles. Oo nga.
Nakakamiss din yung palabas na yun.
Yung church natin, Home Along the Riles.
Oo nga.
Church Along the Riles.
Hindi yung mga kahoy na dating ano,
Church along the Riles.
Siya rin, ano ba?
sabi na ano, ang ingay nitong ano, mga Pilipinong hindi
Batang Kaya
Mga first timer po kami.
matapos-tapos. Oo.
nga umalis si nanay. Tingin mo tingin ng tingin sa atin.
Hindi, paano na siya, pababa na siya.
Diba na?
Oh, ayan, save ka.
Tingin ng tingin si nanay.
Sabi niya, ciao.
Ciao. <laughs> Sabi na ciao ba siya?
Nag-ciao.
Ah.
Sarap. Malamig, parang nasa Pinas.
Kaya nga, buti na lang. Kasi naumay na tayo sa init.
Ganito nung bata pa kami.
Ganda ng punta natin ng ano.
Pupunta kami sa Bayabasan.
<coughs> Ayun bro, tingnan mo. Church nila, nasa taas.
Oo, ayun yung church. Oh.
Ayun ba yung church?
Mm.
Mga Christian church ba?
Ayun ba yun?
Ay ano, mga Catholic church.
Akala ko yun.
Bye! Bye.
<laughs>
Oh.
Sabi ni Madam.
Akala ko yun ang ano.
<coughs>
Ayun ang pupunta natin na church.
Na-anoint na yun si Madam kasi naririnig niya yung usapan natin.
Oo.
Na ano yun?
<laughs> Na-anoint na yun siya.
Na
May CR ba dito ba?
Na-bless.
oo.
Ah, ayan.
Paglabas mo, left side. Butas lang yan. Pag-ihi mo sa release yung
Tas yung pag-flash mo parang sa eroplano. <laughs>
kaya kapit ka. <laughs>
Kala ko punta lang ihi mo dun sa kabilang <laughs> cubicle. Parang basa umulan.
Hindi, kung saan ka na nakaupo doon, pupunta ang ihi mo. Pag nakaupo kami dito, si Brother Jericho andito na.
Pag-ihi mo. Sabihin na, umambon ba?
<laughs>
Malat na.
Wala talaga.
Oh.
Ah, ang gara ng amoy ng ulan dito, no?
Malat nga ng ulan dito sa Slovenia.
Mapanghi.
Mm.
Ang gara ng amoy ng ulan dito, mapanghi.
Ano ba bandera ng Slovenia? Ayan eh, no?
Oh, ayan, parang ano din, red, blue, and white.
Pula.
Ang baba ng ulap, oh, no?
Klinchi Nikolici.
Nicole.
Ano salita dito? Parang Croatian din.
Parang Hrvatski din.
Karabaski din.
Arabas ka din.
Parang nahaluan lang ng konti.
Ayan, tabi lang din eh. UN na ba ito? UN na? Ah, UN.
EU, yes.
EU na rin to eh.
Anong EU? Europe? EU?
European Union.
Ah.
Members.
Pero mas civilized ata itong Slovenia kaysa sa atin.
Ay, sorry.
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 Ah, Lidl.
Ay, Lidl.
Mataas na itong lugar na ito. Mababa na yung ulap eh.
Mababa nga yung ulap. Gara, no? Parang Baguio. Di ba sa Baguio ganyan din ang ulap?
Ah, Tagaytay.
Tagaytay Highlands.
Pillar of Clouds.
Yung nandun ka sa bundok, literal ako'y nakatungtong na sa ulap. <laughs> Nandun ka sa bundok eh. Andun mismo yung ulap sa bundok.
Pero pag nandun ka, di mo makikita eh.
Ay, ganan.
Nandun ka na mismo sa ano. May bahay. Taas oh. No?
Kaya, ang mga church nga dito, mga nasa ano, tuktok ng bundok. Talagang by faith talaga kung pupunta ka o hindi.
Kaya masarap mag-high five.
<laughs>
Yung tuktok na tuktok dyan, mag-high five. Sa Italy nga, yung puno nga daw doon, maliit pa. Ngayon,
Pulo?
sobrang laki.
Pulo?
Puno, tree.
Ah, puno.
No.
<clears throat> Mga bahay dito parang mga castle eh.
Oh.
Kaya.
Ito yung castle niya.